Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss Supranational twenty twenty-four. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Supranational reaction tayo ngayon. Ano ba ang reaction ko sa pageant ng Miss Supranational? Oh my gosh, nakakaloka. Nakakaloka ang bawat eksena. Talaga naman nakakakaba <laughs> ang bawat eksena dito sa Miss Supranational twenty twenty-four. So, simulan natin sa entablado nila. Yung entablado nila, to be honest, hindi ko nagustuhan. <laughs> Mas gusto ko yung eksena noon, noon, noon ng mga Supranational. At kung talagang pagbabasihan mo yung ganap nila noon at saka ngayon, downgrade ang Supranational ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Parang wala na yata silang budget. Kasi parang, alam nyo sa totoo lang, yung mga Supranational noon, yung mga nauna, ang bongga-bongga ng stage, ang laki-laki, tapos may mga watawat-watawat pa na lumalabas, tapos alam mo yun, may mga pangalan pa sa taas ng mga kandidata. Sobrang bongga, isa to sa mga bonggacious talaga na pageant talaga na ituturing natin na, oy, in fairness ha. Pero ngayon, parang ang layo-layo ng Supranational noon at ngayon, sobrang parang nag-downgrade talaga sila. Kanina nanonood ako, mas gusto ko pa yung eksena ng Mister Supranational kesa dito sa Miss Supranational. Medyo nakakaloka ang yung microphone, super hawak ng mga kandidata. Kala mo aawit, di ba? Doon sa opening show nila, medyo parang sabi ko, bakit wala ba silang yung stand microphone? Tapos para silang ano, naka-align. So ayun, yung medyo parang konting uncheap tignan. Mm-hmm. So, sana yung Supranational, uh, mabago nila to. Kasi sa totoo lang, maganda naman at mag, ano, bongga naman ang Supranational talaga. Pero ewan ko ngayon, parang nag-downgrade talaga sila para sa akin. Mm-mm. Saka, Ayun, sa opening show, ah, medyo sabi ko nga kumpara sa male pageant nila, Mister Supranational, mas bongga ang Mister Supranational kesa dito sa Miss Supranational. And then, ayun, syempre, yung lighting nila maliwanag naman, yung mga tao parang, mm, para akong nanonood ng prelim pa lang, <laughs> ganon. So, ine-expect ko kasi na mas bongga, mas pasabog. Pero, yung pinapanood ko kanina, parang prelim pa lang. Pero syempre, napuyat man kayo, talaga namang masasabi ko, sulit ang pagpupuyat ninyong lahat. Dahil syempre, ang ating pambato na si Alethea Ambrosio ay talaga namang kumabog ng bonggang-bongga. O, kamusta yung mga basher ni Alethea? <laughs> So, di nga nga kayo ngayon. So, dito sa Supranational, syempre, congratulations muna sa nanalo na si Miss Indonesia na talaga namang masasabi ko, deserve naman niya. At in fairness naman sa Indonesia, parang feeling ko dapat na talaga silang manalo dahil ilang beses na rin naman sila nagre-runners up na sunod-sunod. At ito nga ay, syempre, ang nakapag-uwi ng kauna-unahang corona ng Indonesia ay si Harashta Saf, ano? Saf, Sapra, mm-hmm, Sarah. So, yon. So, congratulations dahil siya ang nagwagi ng Miss Supranational. Isa siyang environmental engineering student na talaga namang masasabi ko, ibinigay naman niya yung lahat ng kanyang makakaya. So, nakita natin kung gaano siya kagaling. Hindi siya ganun kaganda katulad ni Czech Republic, pero nandoon talaga yung kanyang puso sa inilalaban niya ang kanyang bansa. Kaya para sa akin, mabuhay kayo mga taga-Indonesia and congratulations sa inyong lahat. Deserve niya ang corona ng Miss Supranational at deserve ng Indonesia, in fairness naman. Pero syempre sa ating pambato na si Alethea Ambrosio, Diyos ko, so balik na tayo dito. Naloka ako dahil sa top twenty-four, isa siya sa mga last two ba? Pa number twenty-three na tinawag o number twenty-two, hindi ko matandaan, twenty-one or twenty-two, basta nasa dulo siya. Kaya habang ano, nakakakaba kasi ayun tawag talaga, sabi ko, hala, ang layo ni Philippines. Tapos wala pa dun sila Venezuela, so wala pa si Brazil. Kaya sabi ko, hala, baka hindi matawag si Philippines. Pero syempre, kumpiyansa naman ako na talaga naman makakalusot si Philippines. Doon medyo naloka ako kasi, Diyos ko, kamusta naman yung nararamdaman ninyo sa announcement doon, <laughs> di ba? So, yon. So, si Miss Brazil, akala ko hindi na siya matatawag. Kasi di ba nag-top twenty-four na silang lahat. Tapos, ayun na. So, pinalakpakan na, kinongratulate na. Tapos, sabing gano'n, number twenty-five daw. May isa pa daw na nag-tie. Kaya, ayun, pumasok si Brazil. So, parang pasang-awa pa lumabas si Brazil na inaasahan ng lahat na ito ay mananalo sa Miss Supranational. So yon, so medyo naloka yung mga tao kasi may isa pa na nakalimutan, ayun nga si Brazil. But congratulations kay Miss Brazil. I think naman hindi naman siya yung pinaka-bottom talaga dito sa pageant. Medyo binigyan lang ng konting pasupresa. So sa top twenty-four, syempre na El Tocuyo si Miss Vietnam ng bonggang-bongga na nandoon siya sa lahat ng mga hot picks sa top five. Pero dito, syempre surprise dahil wala ang Vietnam, o, di ba? So yon. So ako naman, ang masasabi ko, siguro may mga something-something kasi na ano talaga ang mga attitude, <laughs> di ba? Kaya minsan hindi sila nakakaabot kahit na palong-palo ang kanilang performance. But hindi ko alam kung ano yung totoong rason kung bakit hindi nakapasok si Vietnam. And then, syempre, wala din si Venezuela. Ayun, naloka ako kasi dito na El Tocuyo ng bonggang-bongga si Venezuela na isa din sa mga inaasahan na papalo din sa top five, di ba? So, yun. Kaya sabi ko, hala, ano nangyari? And then, si Miss Japan, pumasok si Miss Japan sa top twenty-four. Congratulations kay Japan dahil hindi rin naman natin inaasahan na talagang kakabog ng bonggang-bongga. In fairness kay Japan, mas bongga pa siya kesa kay Vietnam. So natuwa naman ako kasi nandiyan si Yuki. And then ayun, so syempre inaasahan natin si South Africa na makakapasok na naman, si Slo-, ano, si Slovak, si Curacao, si Myanmar, Czech Republic, Honduras, India, so United States, Aruba, Japan, Romania, Germany, Nigeria, Iceland, Mexico, United Kingdom, Puerto Rico, Indonesia, Peru, Denmark, Thailand, Bolivia, Philippines, Finland, and Brazil. So, yon. So, ako para sa akin dito, ah, naglalaban-laban talaga sila India, sila Thailand sa Asia, no? Indonesia. So, sila yung makikita mo na talagang matitindi, and Myanmar. Pero, syempre, sa galawan dito sa top twenty-four ni Miss Philippines ay bongga. Promise. Hindi siya nagpasabog sa pasarela, pero direkta, diretso talaga ang pasabog niyang laban, di ba? Talagang makikita mo sa twenty-five na yan na nagkukumpit, isa si Philippines na mapapansin mo yung galawan niya talaga. Gusto ko yung styling niya na nirereklamo ninyo na lagi na lang daw naka, naka straight hair. So, medyo tinaas niya na yung kanyang pasarela sa swimsuit. Talaga naman bigay na bigay talaga ang Ambrosio. <laughs> Di ba? Si Alethea na talaga naman. Sabi ko, in fairness, good job talaga si Miss Philippines. Ando doon talaga na masasabi mo na Ay, ang galing. At in fairness, sa twenty-four candidates namili ng top twelve diretso after swimsuit, at isa nga sa mga napili nila ay si Miss Philippines. So, si Denmark, United States, India, Poland, Thailand, Curacao, Czech Republic, Brazil, Puerto Rico, Indonesia, Philippines, and South Africa. Medyo kinabahan na naman ako kay Philippines kasi nasa last two standing na naman siya sa, sa ano, sa tinatawag. So akala ko hindi na naman ano. Pero tulad na na sinabi ko sa analysis ko, top twenty-four, kapag ito si Philippines gusto talaga siya ng organization, makakarating to sa top twelve. So, ina-expect ko talaga na yung ipinakita dito ni, ni, ano, ni Philippines ay nagustuhan niya ng organization. At sa mga nagsasabi kay Philippines na kung walang laban, mahina yung laban. Guys, napanood naman ninyo kagabi, nakarating hanggang top twelve. At sa top twelve, talagang masasabi ko na parang good job na talaga dito si Alethea. So, after top twelve, top five, medyo mahirap kung tutuusin. Pero nandoon ako sa part na si Alethea, ginawa niya talaga yung best niya. So, masaya ako para kay Alethea. And then, sa top twelve, nagkaroon ng Q and A. Ito talaga binabash kasi si Alethea na hindi daw marunong mag-English. Pero kagabi, pinatunayan niya sa inyong lahat kung paano niya talaga in-erase ang flag ng Philippines. At talaga dito naloka talaga ako ng bonggang-bongga kasi talaga straight to the point na sumagot siya with English language, o di ba? So kaya sabi ko, Alethea, ang galing mo, mabuhay ka. So ang ipinakita dito ni Alethea, yung Pilipina na lumalaban, hindi man katulad ng ibang kandidata na ganong kabongga, pero ando doon talaga yung tapang ng isang Pilipina na no, lalaban ako at ipapakita ko sa inyong lahat yung aking kakayahan. At dito ipinakita ni Alethea na she raised our flag sa kanyang ability, sa kanyang determinasyon bilang isang kandidata ng Miss Supranational. So, mabuhay ka, Alethea. You job well done. Di ba? At, syempre, dito, talagang nakita natin si Thailand, nakita natin si India na talagang laban na laban talaga sila. Yung alam mo yun, yung parang hinahaon nila ang sarili nila, makatungtong lang ng top five, pero nabigo sila sa top five dahil ang nakatungtong sa top five ay si Curacao, si Brazil, Czech Republic, U S A, and Indonesia. Tulad ng inaasahan natin lahat na alam naman natin na talagang si Brazil ay isa yan sa mga nakikita natin na pwede ngang manalo. And then Czech Republic, andiyan din na talagang sinasabi din natin na pwede din manalo. Ang natatandaan ko si Daniela yata ang nagsabi na U S A and Indonesia ang pwede mag last two standings dito. Talaga naman masasabi ko dito sa laban dito ni, ni ano, ni ni Indonesia. In fairness naman kay Indonesia, dahil masasabi naman natin na talaga namang deserve naman talaga niya. Deserve naman talaga ni Indonesia. At nakita natin yung galing niya. Sobrang panalo. So ako para sa akin, sobrang natuwa ako at talagang masasabi ko, ang saya-saya, ang saya-saya ng laban ni ano ni ni Indonesia. Si Miss Curacao, si Miss Curacao dati na siyang first runner-up yata sa sa Miss International, tapos lumaban din siya sa Miss Universe kung di ako nagkakamali. And dito, uh, first runner-up nga sa Miss International, di ba? Noong twenty seventeen, and then lumaban na yata siya ng Miss Universe kung hindi ako nagkakamali. And ngayon, nag-fourth runner-up siya dito sa Supranational. Pero para sa akin si Curacao, okay na okay. At talagang masasabi ko, magaling din naman. Medyo mas maganda siya noong lumaban siya ng Miss International sa kanyang Miss Universe. Medyo nawala yung ganda niya dito sa ano, sa Supranational. Pero sabi ko nga, job well done. Job well done talaga etong si Curacao. And then, uh, si, sino pa ba? Si Miss Brazil naman, si Brazil, medyo nagulat lang ako kasi akala ko aangat pa siya ng bonggang-bongga. Pero, ayun, nag, ano siya eh, tawag dito, nag, nag ano siya, tawag, nag ano si Brazil eh, napunta siya sa third runner-up kung hindi ako nagkakamali. At sabi ko naman, si Brazil naman ay talaga namang job well done din, di ba? So, sa ipinakita niyang performance overall, talaga namang masasabi ko na magaling din talaga si Brazil. And then si Czech Republic, si Czech Republic, gusto ko sana siyang mag-title kasi kung tutuusin, isa siya sa mga pinakamaganda dito eh. Gusto ko sana mag-last two standing si Czech Republic at saka si Miss U S A. Uh-huh. Pero, ayun, runners up din, si U S A. And then ako na, syempre, masaya naman ako dahil sa resulta nga na ipinakita na laban dito ni Indonesia. Pero syempre, hindi lang yon dahil ang ating pambato na si Alethea, hindi lang naman sa top twelve natapos ang kanyang journey dahil siya ang tinanghal na kauna-unahang Miss Supranational Asia and Oceania dito sa laban ng Miss Supranational. So, binigyan din ng corona at binigyan ng sash. Kumbaga parang, kung tutuusin ha, kung titignan mo ha, siya ang pumapangalawa dito kay Miss Indonesia. So, sa tatlo na natira dito sa, sa ano ha, sa laban nila, sa apat pala, apat, si Indonesia, si Philippines, si India, saka si Thailand. Imagine mo, natalo niya si Thailand at saka si India. Kumbaga parang dito na lang panalong-panalo na talaga ang Pilipinas dahil masasabi ko na sila India at saka sila Thailand ay yung nakikita natin ng mga frontrunner na talaga namang humahataw ng todo-todo. Pero Kinabugyan ni Philippines dahil si Philippines ang nakakuha ng Miss Supranational Asia. O, di ba? So, yun. So, dun pa lang talagang masasabi ko, job well done talaga ang pambato natin. Kumbaga, hindi man tayo natungtong doon sa top five, ang masasabi ko naman ay talagang na-recognize talaga ng Supranational yung galing na ipinakita dito ni Alethea at naging choices nila bilang ambassador ng Miss Supranational Asia. Di ba? So, job well done talaga ang ating ano, pambato. Kaya, sabi ko nga, mabuhay si Miss Philippines. O, di ba? So, ako para sa akin talagang masasabi ko kay Alethea, bongga. Dito pinatunayan ni Alethea sa atin lahat na tama ang siya ang ipinadala nating bilang kandidata dito sa Supranational. At tama ang pagpili sa kanya ni Mama J para sa laban na to. At ako masasabi ko, job well done talaga si Philippines. Doon naman sa mga nambabash kay Philippines, eh, sana next time, instead na i-bash natin ang kandidata natin, ay suportahan na lang natin. Dahil hindi mo alam kung ano ang kakayahan na ibibigay ng pambato natin sa laban niya sa international pageant. So, masasabi ko, performance level talaga ang ipinakita ni Alethea at hindi lang yon. Hindi man niya pinasabog talaga yung kanyang pasarela, yung kanyang evening gown na talaga naman masasabi ko with confidence and elegant. Ang masasabi ko naman, direkta talaga inilaban ni Alethea Ambrosio ang bansa natin dito sa Miss Supranational ngayong taon na to. So malayo man yung narating ni Pauline Amelinckx, masasabi ko rin naman malayo ang narating ni Alethea Ambrosio sa kanyang laban bilang kandidata dito sa Supranational. So yon. So ayun yung masasabi ko dito sa reaction ko talaga ang masasabi ko, bongga. So ayun pala yung nasa puso ko na parang sabi ko may something talaga para sa laban dito ni Alethea at ayun nga, siya pala ang tatanghaling bagong ambassador ng Asia, uh, Asia and Oceania ng ating bansa. So, yon sa ating laban dito sa Supranational. So, yon. Congratulations naman kay Miss Philippines. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Syempre dito sa resulta na naganap dito sa Miss Supranational, i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang reaction mo sa naganap na Miss Supranational ngayong taon na to. And then, of course, mamaya abangan ninyo ang chikahan namin ni Gazel Ortega. Syempre, the more chika para dito sa Supranational. So guys, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo syempre sa ating pambato at sa ating laban dito sa Supranational. And then of course, maraming salamat din syempre sa suporta dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys. Maraming salamat po.